Good morning, it's me, Momshie Lycz, and welcome to another A Day in My Life mini vlog. Ayan, at medyo matagal-tagal ko na nga din hindi nagagamit yung aking intro, kaya naman ginamit ko na. Punta nga kami ng bayan ng Ate Love at bumili nga kami nitong chemicals para nga sa farm. Nung makabili nga kami ay dumiretso naman kami ng grocery store. Kukonti lang nga yung mga pinamili ko dyan at yung mga wala na nga sa bahay. Napakadami nga kasing gastusin kaya naman pakonti-konti na lang talaga kung mag-grocery ako. Nung matapos nga kaming mamili ng Ate Love ay ikinarga ko na nga din dito sa motor at dumiretso nga kami dun sa may talipapa. Ayan nga at madadaanan nga namin dito yung napakadaming display ng mga ukay-ukay. Dito nga sa may dulo, dito nga naka-display yung kanilang mga rekado at saka mga gulay-gulay. Bukas nga yung market day dito sa amin kaya naman Friday pa nga lang ng hapon ay madami na nga ding nagtitinda dito. After ko nga makapamili ng konting gulay-gulay at saka mga rekado ay dumiretso na nga din kami ng Ate Love pauwi nga ng bahay. At nung makarating nga kami ng bahay ay pinababa ko na nga ang Ate Love para nga buksan yung aming gate. Pagkapasok ko nga ay pinark ko nga lang itong aming motor. Binaba ko na nga din dyan yung mga pinamili ko at inuna ko nga itong chemical na pinabibili nga ng maintainer dun sa farm. Pinasok ko na nga din ng bahay itong ibang pinamili ko at mag-aasikaso naman ako para sa aming hapunan. Ayan, at naghiwa nga lang pala ako dyan ng luya, bawang, sibuyas at saka itong kamatis. Mag-aadobong sitaw na naman nga ni ako dahil madami nga itong sitaw na bigay ng aking kapatid. Sakto nga din dahil may konting manok pa nga akong natira sa may freezer kaya naman isasahog ko nga dito. At iginisa ko na nga pala yung bawang, sibuyas, kamatis at saka luya. Nung lumabas na nga yung aroma ay inilagay ko na nga din itong gagarampot na karne ng manok. Ginisa ko nga lang ito hanggang sa mag-golden brown at naglagay nga pala ako ng paminta. Halo-halo ko lang ng mabuti pagkatapos nilagay ko na nga din itong mga sitaw. Napakadami nga itong sitaw na bigay ng aking kapatid, mga mare, at pangalawang luto ko na nga ito ng adobong sitaw. Naman bago pa nga ito masira, ayan nga at inubos ko na ngang lutuin. Nung magisa ko nga pala itong mga sitaw ay naglagay na nga rin pala ako ng soy sauce. Halo-halo ko lang pagkatapos nagdagdag nga ako ng suka. Lagay nga din pala ako ng tubig at papakuluan ko nga ito hanggang sa lumambot nga yung sitaw. Ayaw na ayaw kasi ng mga bata yung lutong half cook. Kaya naman kapag nagluluto nga ako nitong sitaw ay yung lutong-luto talaga. Very fast forward na nga, mga mare, at nung matapos nga kaming kumain ay inintindi ko naman itong pagtutupi nga nitong mga damit. Napakadami nga nitong mga nilabhan kong damit kanina at bago pa nga ako sumpungin ng katamaran ay tutupiin ko na nga agad ito. After ko namang makapagtupi ay pinaligpit ko na nga din dito kay kuya yung mga hanger nga na nagamit. Siya, hanggang dito na muna. See you sa next one. Bye!